Unang procedure o step na kailangan natin gawin ay salansanin ang mga parts ng mga fire extinguishers. Sa step na ito ay i-check na rin natin kung may mga sira, may mga nakabara na foreign objects sa mga hoses, valves at stems ng mga fire extinguishers. Dapat ma-check rin natin if yung mga O-rings ng valve head assembly at pressure gauge ay nakakabit at intact doon sa mga thread portion nila. Kasama rin sa procedure na ito ay ang pag-check ng thread ng tangke at ng mismong loob ng cylinder shell ng tangke kung merong mga dumi at foreign object na maaaring bumara at mag-cause ng leaks in the future. Maaari rin kasing maging problema ito upang hindi gumana ng maayos yung fire extinguishers dahil bumara ito sa lalabasan ng chemical. Pangalawang step o procedure sa paggawa ng fire extinguisher ay dapat natin malaman at timbangin natin yung tare weight ng tangke. Yung tare weight ay yung timbang ng tangke kapag wala itong laman. Kaya natin ginagawa ito ay upang malaman natin ang overall weight ng tangke at upang kapag kinargahan natin yung tangke ng dry chemical powder ay tama yung capacity na ilalagay natin sa tangke. Pangatlong step o procedure ay ang pagkarga ng mga silindro gamit ang dry chemical powder. After natin makuha yung tare weight ng mga tangke, pwede na natin itong kargahan ng dry, dry chemical powder o iba pang chemical ng fire extinguisher. Ang laman ng tangke ay nakabase sa standard weight capacity ng fire extinguisher na gagawin mo. Nakabase rin ito sa mga pamantayan ng D T I B P S para sa mga standard size na nakarehistro sa lisensya mo sa pagmamanufacture ng mga fire extinguishers. Pagpasensyahan nyo na yung aming mga kagamitan ng mga panahon na ito. Ito lang kasi yung time na nag-uumpisa pa lamang kami, kaya wala pang mga gamit. Wala pa kaming sapat na pondo para mamuhunan ng malaki.
Pang-apat na step o procedure, ito ang paglalagay ng mga Teflon tape sa mga threaded portion ng valve head assembly at pressure gauge. Dapat ma-make sure ninyo na malagyan ng Teflon tape ang thread ng valve head assembly at pressure gauge upang hindi ito mag-leak. Hindi naman recommended na maglagay rin kayo ng mga liquid-based sealant at hindi rin recommended na sobrang kapal ang ilagay ninyong Teflon tape sa thread. Kasi kapag naglagay kayo ng mga sealant during after-sales service, mahihirapan kayong baklasin yung mga fire extinguishers upang i-refill, i-recharge at i-recondition. Sa paglalagay rin ng Teflon tape, hindi dapat sobrang kapal at sobrang nipis ng pagkakalagay nito. Dahil maaari itong mag-leak o hindi naman kaya hindi nyo mapihit ng maayos yung valve head assembly at pressure gauge. Dapat katamtaman lang yung kapal, yung tipong walang leak at maayos yung pagpasok ng male thread sa female thread ng silindro. Sa case namin, nililinis pa namin yung mga Teflon tape na sobra sa pressure gauge kasi hindi madedetect ng pressure gauge mo yung pressure sa loob ng silindro kapag ka nabarahan yung maliit na butas doon sa pressure gauge. Panglimang step o procedure, after ninyong maglagay ng Teflon tape sa mga thread ng valve head assembly at pressure gauge, ikabit na ninyo yung stem ng valve head assembly. At ikabit na rin ninyo yung valve head assembly doon sa silindro. Tapos, kapag nahigpitan na ninyo ang mga ito, i-install nyo na rin yung pressure gauge sa valve head assembly. Sa pagpihit ng pressure gauge, dahan-dahan nyo lang itong ikabit at higpitan. Kasi maaari itong masira, ma-loose thread, or hindi naman kaya ay humiwalay yung dial face ng gauge sa body ng pressure gauge. Pang-anim na step o procedure ay ang pagkakarga ng pressure sa tangke. Ito ang pinakadelikadong parte ng procedure sa paggawa ng fire extinguishers. Dapat maging maingat sa pag-charge ng pressure sa tangke. Pang-pito na step o procedure ay ang pagli-leak test ng mga fire extinguisher. Ang leak test method na napapanood mo sa video na ito ay ang method galing sa pamantayan ng D T I B P S. Ang tawag sa leak test method na ito ay water immersion test. Habang nakalubog ang tangke sa loob ng test drum o test container mo, ay dapat i-observe mo ng maigi yung mga thread portion nito tulad ng valve head assembly nozzle, valve head assembly thread to, con-, to body connection, pressure gauge connection at yung mismong silindro.
Ang pangwalong step o procedure sa paggawa ng fire extinguisher ay ang paglilinis ng mga ito at ang pagle-label ng mga tangke. Sa case namin, nililinis namin ang mga fire extinguisher finished product gamit ang dry cloth. Nilalagyan rin namin ito ng wax upang protected yung outer shell nito bago namin lagyan ng official registered label from the D T I. Ang label ng fire extinguisher ay may rehistrasyon sa D T I. May mga specific format ito na dapat mong sundin. Sa label pa lang, madali mo nang ma-identify if license yung fire extinguisher mo or hindi. Kasi yung mga icons, letter, at iba pang mga writing sa label ng fire extinguisher mo ay may sinusunod na sukat from D T I guidelines. After ng paglalagay ng mga labels ay ready na yung mga fire extinguisher mo at maaari na itong mabenta.